Driver ng isang motorsiklo sa Negros Oriental patay, yung backrider sugatan matapos bumangga lang sa ipinadad o ipinarada lang sanang truck para suriin ang gulong. Narito ang detalye sa pag-uulat ng Star F M Cebu.
Dead on the spot ang isang driver habang sugatan naman ang backrider nito matapos sumalpok ang sinasakyang motorsiklo sa likurang bahagi ng nakaparadang truck na may karga ng tubo. Sa eksklusibong panayam ng Star F M Cebu kay Police Captain Andrew Angke, officer in charge ng Zamboanguita Police Station, sinabi nitong nangyari ang insidente kahapon ng madaling araw sa Barangay Basak, bayan ng Zamboanguita, Negros Oriental. Kinilalang twenty-seven anyos na driver na si Junray Badlaan, habang ang backrider nito ay kinilalang si Nimrod Sarita, forty-three anyos. Sinabi pa ni Angke na posibleng hindi nakaparada ng maayos ang naturang truck kaya nangyari ang aksidente, ngunit batay naman sa mga nakasaksi ay nakahazard naman umano at nakailaw ang headlights nito. Ipinarada lang sana ng isang kinilalang Joseph Danag ang truck na minamaneho nito upang suriin ang gulong nang bigla na lang umano itong nakarinig ng kalabog kaya bigla itong napatalon sa labas ng sasakyan dahil sa pag-aakalang napagtripan ng masamang individual ang sasakyan nito. Natuklasan na lang nitong nakahandusay na sa may kalsada si Sarita habang sumalpok si Badlaan sa likurang bahagi ng sasakyan kasama ang motorsiklo nito. Nilinaw naman niyang hindi ito lasing ang mga biktima at sa katunayan pa ay galing pa umano ang mga ito na nagkape at posibleng masyadong malakas lang talaga ang pagpapatakbo ng motorsiklo kaya nangyari ang aksidente. Dahil sa natamong pinsala sa katawan ng biktima ay binawian ng buhay ang driver ng motorsiklo habang nasa stable na ngayon ang kondisyon ang backrider nito.
Sumaglit ng park sa may gilid ng kalsada para i-check yung ano niya, yung uh, gulong niya. Tapos uh, nung bumalik na siya sa ano sa sakay ng truck, may narinig na lang siyang kalabog. Akala nga niya eh, may mga masasamang tao na ano, gumagawa ng hindi maganda sa truck niya. So tinitingnan natin yung anggulo na baka mali yung pagka-park niya. Pero ang sabi ng witness kasi dito, maayos naman na pagka-park at nagha-hazard naman ito si ano, ito si driver.
Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star D J Sophie Ember nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!